Hi guys! Doctor J sa YouTube at TikTok sa TikTok. So we have a lot of contents na pwedeng makatulong sa health condition mo or health concern. And ang topic natin ngayon, kanin o tinapay? Rice or bread? So saan ka? On the red corner is rice. On the blue corner is bread. So ano ang paborito mo sa morning? Yung patient ko, nagda-diet ako do kaya tinapay lang. Hindi na ako nagra-rice. Sa almusal. Yung isa naman, Dok, sa gabi, ang hapunan ko, tinapay na lang. Hindi na ako nagra-rice. Okay? Yung isang patient ko naman, Dok, kanin talaga ako. Kaya, instead na white rice, brown rice, pwede na sa akin. Yung isang patient ko naman, Dok, hindi ko gusto yung lasa ng brown rice. Hindi, hindi masarap sa ulam. Hindi masarap kainin. Kaya, white rice pa rin. Kanin is life. Bahala sila. Basta ako, kanin. Almusal, tanghalian, hapunan, kanin. So, ikaw, ano ang choice mo? Pakisulat po sa comment section sa baba. Paki-comment kung ikaw ba ay rice o ikaw ay bread. Okay? Pag-usapan natin ano ba yung pag-rice at ano ba pag-bread sa calories. Kasi depende kung ano yung gusto mo. Kung ikaw ba ay nagda-diet, whether gusto mo ba na mababang calories, definitely, dun tayo sa mas mababang calories. Or, kung hindi ka naman nagda-diet at marami kang exercise, at ikaw ay very active, pag-uusapan natin yan. No? So, by the way, ang channel natin, we already reached five hundred thousand subscribers and we'd like to thank you for pagpindot ninyo dyan ng subscribe at pag-share ng ating videos. So, continuous lang po yung sharing natin ng health information at paki-continue din yung pag-share ng ating videos sa iba para marami tayong matulungan. Okay? So, first and foremost, sa calories tayo magtatanong. Ano ba yung mas mataas na calories? Tinapay, bread, o rice o kanin? So, ang number one dyan, mas mababa po ang calories ng bread. Okay? So, for example, ang Bread po na wheat bread na isang slice. Take note ha, ang isang serving po ng, ng bread ay isang slice lang. No, hindi yung magkapatong na tatlo o limang uh, tinapay. Okay? Pag pandesal, dalawang maliit lang po yan. Dalawang maliit na pandesal. Okay? So, kapag yan, ang, ang, ang wheat bread po, ang isang slice niyan ay around mga sixty-eight calories. Okay? Tapos, ang white bread, mas mataas po yan. Ang isang slice ng white bread umaabot ng seventy-five to eighty calories. Okay? Ngayon, kapag kanin na yan, pag rice na yan, ang brown rice, ang kalahating tasa, umaabot ng one hundred eight calories. So, mas mataas. Pag white bread naman, umaabot ng one fifty, one twenty to one fifty calories ang kalahating tasa. Ngayon, pag ginawa mo isang tasa yung brown rice, umaabot na yun ng two hundred calories. Kapag white rice naman, umaabot ng around two fifty, two thirty to two fifty calories. So, mas mataas siya. So, kung ikaw ay mahilig sa mas mababang calories para hindi mag-increase ang timbang mo, di ba? At hindi masyadong mataas yung carbohydrates. So, definitely, doon ka sa bread. Particularly with bread. So, with bread na isang slice, mas mababa ang calories. Ngayon yung rice, option nyo siya. Okay? So, yun ang malinaw. And then, pagdating naman sa vitamins and minerals, mas marami pong fi- ang vitamins and minerals ang white kasi fortified na siya. White rice and white bread. Mas konti ang vitamins ng wheat bread tsaka brown rice. Ngayon, pagdating sa fiber naman, mas maraming fiber ang brown rice tsaka wheat bread. Which is, ano siya, maganda siya sa digestive system. So, it's a matter of choice. Kung gusto niyo ng mababang calories, edi wheat bread tayo or kalahating tasa ng brown rice. Kung gusto niyo ng mas mataas pa ng konti ang calories, pero konti lang, hindi madami, you can go for white rice or white bread. Okay? So, pwede yung pandesal na dalawang piraso sa na almusal. Pwede po yun, no? Wag lang yung isa, yung pan, yung palaman ng pandesal, eh kanin. <laughs> So, I hope everything is clear. So, nasagot ang tanong, bread or rice? Tinapay o kanin? So, everything is clear. Malinaw lahat kay TikDoc. So, kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.